Uh, nandito po kami ngayon sa Rizal Shrine. Kasama ko po si Kuya Jan, Jan Oscar, ano?
Oscar Colongan. John Oscar Colongan.
Kulungan. Tsaka si, ta, si Tata, si Kuya Jeriel, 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 Jeruel, Jeruel, yan. Uh, napag-usapan po namin na kasi marami pong nagmi-message sa amin na kung, kung paano daw anuhan ng ticket kasi magbarko na lang si Kuya. Marami po nag-offer ng ticket kay Kuya na magbarko. Eh, napag-usapan po namin na ano na lang kaya, kung cash na lang kaya ang ibigay para kasi mas madali po kasi pag cash, makakakuha agad ng ticket. Kasi kisa ticket, kisa ticket agad, eh hindi, pa, paano, wala kasing contact si Kuya, yun ang mahirap eh, walang cellphone siya.
Opo.
Paano siya pupunta doon sa ano para makuha yung ticket? Yun po ang ano namin. Tapos, isa pang suggest po namin, yung sa aeroplano na lang.
Oo. Para uh, mga kababayan, uh, andito po si Ka Joel, andito po ako ngayon, uh, kung paano siya matulungan. Uh, kahit naman po hindi, hindi po malaki may tutulong ko sa, sa inyo naman po, maraming salamat kung may, may tutulong kayo. Sa akin po, uh, naka, napag-isipan ko po na kung meron man po ngayon na mag, mag, magbigay ng tulong para kay Kuya, para po makauwi siya, kahit madaling araw po ihatid ko siya sa airport. Eh, di, hindi man pwede kasi sa pier kasi Sabado pa yung sa, sa biyahe ng barko.
Biyahe ng barko.
May mga schedules din ng barko doon na minsan nakakansela o maiwanan namin siya doon kasi hindi lang pwede siyang bantayan namin doon kasi may kanya-kanyang trabaho po kami. Ang sa isip ko lang po kung yun pong nag-o-offer sa kay Kuya ng magbigay ng tulong, na magbigay ng ticket, ah, sana po maintindihan po, hindi po ito ano, hindi po ito sa palaisipan lang po sa amin. Ah, gusto gusto lang gusto ko lang po na pwede kung may maibigay po ko cash na lang po para po may mabilan po siya ng ticket para eroplano para may hatid ko po siya mamaya sa airport.
Para mas mabilis po.
O, para mas mabilis bukas po kung meron po agad ngayon na mapapadalan, mag, magpapadala po kayo, pwede natin makuha sa mga pawn shop po na mga twenty-four hours.
Ah, Cebuana.
Katulad sa Cebuana, M. Lhuillier, uh, Western Union.
Ah.
Kasi po, mas mainam po yung ano, yun kaysa doon sa yung mga ticket na ibibigay nyo. Actually, may appreciate ko po yung mga mga gusto niyo na magbigay. Pero si Kuya lang po ang sasakay, hindi po kami tatlo. Si Kuya lang po, so kung maraming ticket, sayang po yung mga ticket ninyo nagagamit po.
Mm, si Kuya lang po. Ta Opo, kas
Pero yan, kaya yun po napag-isipan namin ni Sir uh, Oscar uh, Ebio na siya talaga po itong nagpo-post dito regarding kay Kuya uh, Jeroel na isang uh, taga Negros Oriental, uh, Buenavista, Barangay Buenavista, Sitio, Cantinapi.
Jeruel.
Uh, sana po na maunawaan niyo po yung sinasabi ko po uh, para po makauwi na po si Kuya. Andito po ako, ngayon po hindi pa ako maalis para po mamonitor siya. Anything, para po, para po, kung matuloy man to ngayon, ihatid ko siya sa airport para doon ko po siya kukunan ng ticket para makaalis po siya.
Tama po yun. Gawa ng pag nagbarko po si Kuya, Sabado pa po ang biyahe pala ng barko. Eh, so, mag, mag, magbibilang pa siya ng ilang araw. Kaya mas maganda po sa kanya talaga, mag-aeroplano na lang, mas the best po yun.
O, ang, ang sa isip ko ma, kung, kung merong medyo malaki-laki mali ko, pwede din siya ihatid ni Sir, ni Sir, ni Sir Ebio, kasi siya po yung talagang nag, nagmamagandang loob para po tumulong kay, kay Kuya.
Oo.
Uh, sana po naintindihan niyo po, na naunawaan niyo, at sana po na kahit kunting tulong lang po, kunting tulong na po para kay Kuya sa kababayan natin taga Negros Oriental. Mabuhay po ang taga Negros Oriental. Mayor Guido Reyes, uh, um, uh, Vice Mayor Ernesto Reyes, sana po makita niyo po itong video na to at mapa, mapanood niyo po ito. O kung hindi kung makita niyo at makita niyo to, uh, salamat po kung may may tulong po kayo kay Kuya na sa sa kalagayan niya po ngayon. Uh, andito po andito po kami ngayon sa Calamba Shrine sa kay Rizal uh, Rizal Museum. Oo, sa Calamba po. Ah, sinadya ko po talaga si Kuya puntahan dito para po uh, matingnan ko kung anong kalagayan niya, uh, kung ano din yung mas, maitulong ko sa kanya. Salamat, God bless you all na tumulong kay Kuya na napadala na po, na nakuha na po nila yung, yung iba. Yung iba po hindi na po nakuha nila ngayon kasi offline po.
Kasi offline. Opo.
Uh, hindi pa na nakuha yung ibang nag, nagtulong na galing abroad kasi lahat po ng concept dito offline, kaya andito po ako para alalayan si Kuya. Salamat po.